Mga Trops, grabe, may matindi na namang nangyayari sa Miami Heat. Habang tahimik na bumabalik si Tyler Herro mula sa injury, isa lang ang tanong ngayon ng lahat: sino ang mawawala sa rotation pagbalik niya? Eto na nga, mga Trops, kahit injury-ridden ang Heat nitong unang 10 games, nakakabilib pa rin ang performance nila. 6-4 record, top 5 defense at revive offense kahit papaulit-ulit ang mga pangalan sa injury report. Pero eto na ang mas exciting. May mga bagong players na biglang umangat dahil sa absence ni Herro. Si Tyler Herro na sumailalim sa surgery sa kaliwang paa noong off-season ay mukhang malapit nang bumalik. Nakikita na siyang nagte-training on court at ayon sa initial timeline, dapat daw ay sometime this November na siya makakalaro ulit. Kaya habang papalapit ang pagbabalik niya, tanong ng lahat, paano siya babagay sa bagong sistema ng Heat? Yung iba, sinasabi raw na baka hindi siya mag-fit sa catch and shoot style ng bagong playbook ng Miami. Pero honestly, mga Trops, hindi ako naniniwala dun. Alam natin lahat, scorer si Herro. Marunong siya mag-adjust whether on ball o off ball, kaya walang dapat ipag-alala. Pero eto ang catch. Pagbalik niya, may mga matitinding desisyon na kailangan gawin si Coach Erik Spoelstra. Kasi kahit wala si Herro at Bam Adebayo, solid na solid ang 9-man rotation ng Miami ngayon. Sure starters na pag healthy na lahat sina Herro, Bam, Norman Powell at Andrew Wiggins. Pero sino nga ba ang ikalimang starter? Pwede kang mag-small ball gamit si Davion Mitchell, mag-big line-up kay Kel'el Ware, o baka naman si Nikola Jovic na hot na hot ngayon ang mas deserving. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan si Jaime Jaquez Jr., mga Trops. Siya yung isa sa pinaka nakinabang habang wala si Herro, averaging 17 points per game. Kaya ang tanong, babawasan ba ni Spo ang minutes niya? Kung ako ang tatanungin, parang sayang naman kung oo, kasi nagliliyab siya sa court. May isa pa, si Pelle Larsson. Nung una, parang outside looking in siya, pero grabe ang impact niya lately. Energy, defense, hustle plays, yung tipong hindi mo kayang iwan sa bench. Siya yung type na player na kailangan mo kapag puro scorer na ang kasama mo sa lineup. At eto pa, mga Trops, may dalawang pangalan na nasa mainit na spot ngayon, si Dru Smith at Simone Fontecchio. Si Smith, steady na backup point guard, low turnovers, consistent sa outside shooting at malaking parte ng second unit defense. Pero kung magsasabay sila ni Davion Mitchell minsan, baka mag small ball setup ulit ang Heat. Tapos si Fontecchio, underrated shooter na naging big factor sa spacing ng Miami.
Pero kapag bumalik na si Herro at Powell, medyo magiging crowded ang shooting spots. Kaya kahit effective siya, baka siya ang maging odd man out sa rotation. Pero syempre, mga Trops, hindi pa naman final yan. Sa NBA, laging may injuries, may hot streaks at may biglaang changes. Kaya kahit sino man ang matabig sa rotation, kailangan lang manatiling ready. Kasi sabi nga nila, stay ready so you don't have to get ready. Kayo, mga Trops, anong tingin nyo? Sino ang dapat manatili sa rotation at sino ang dapat magbigay daan pagbalik ni Tyler Herro? Drop nyo na ang opinions nyo sa comments. Pag-usapan natin yan. Yun muna, mga Trops, ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga Miami Heat updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe sa Top Sports PH. Road to 10,000 subscribers na tayo bago matapos ang taon. Kaya sama-sama tayong mag-enjoy sa bawat kwento ng laro. Power!